Ano, Tay? Alis na naman kayo ni Jackie. Bakit si Jackie lang sinasama mo? Bakit di mo ko isama? Ay, konti na lang. Makakapagpahinga na ako.
Jackie, tara na. Kailangan na natin pumunta ron. Baka inaantay na tayo nila doon.
Sige po, Tay.
Irish, anak. Alis muna kami ng kapatid mo, si Jackie.
Tay, saan po kayo pupunta? Di niyo po ba ako isasama?
Nak, huwag ka na muna sumama, nak. Bantayan mo na lang yung bahay, saka yung naglalaro, nak. Si Jackie na lang muna isasama ko kasi meron ako kakausapin tao.
Tay, sige na po. Di na po ako sasama. Babatay ko na lang po yung bahay at saka yung mga naglalaro.
O sige na, anak. Alis na kami ng kapatid mo, ha. Alis na kami, ha.
Puntahan ko nga si Irish, maglalaro kami sa Montevilla. Uy, buti, ando si Irish. Irish!
Oh, Yeye, ikaw pala. Bakit?
Irish, may ginagawa ka ba? Ayan, sana kita pumunta sa Montevilla eh.
Ay, Yeye, bawal ako lumabas eh. Kasi pinagbabantay ako ng tatay ko sa bahay.
Ah, ganun ba, Irish? Sige, hindi na kita isasama. Ako na lang mag-isa. Diyan ka na.
Jackie, tara na. Balik na ulit tayo sa doktor para tuluyan ng gumaling ang ubo mo.
Sige po, Tay.
Tara na, Jackie. Teka muna, kakausapin muna natin si Ate Irish mo para bantayan yung bahay.
Sige po, Tay.
Irish, anak. Alis muna kami ng kapatid mo. Bantay mo muna yung bahay, saka yung mga naglalaro.
Ano, Tay? Alis na naman kayo ni Jackie. Bakit si Jackie lang sinasama mo? Bakit di mo ko isama? Tsaka, Tay, parang napapansin ko na si Jackie lang yung mahal mo. At ako, parang di mo na ako iniintindi. Di mo na ba ako mahal?
Nak, ano ba yung sinasabi mong yan, nak? Siyempre, anak kita. Mahal kita. Sige na, nak. Mamaya na tayo mag-usap. Alis kami ng kapatid mo. Nagmamadali kasi kami.
Rosalie, ang saya kagapon sa Montevilla, no?
Oo nga eh.
Sayang, hindi nakasama si Irish.
Oo. Uy, Yeye, ayun si Irish oh.
Oo nga, tara, lapitan natin.
Tara. Irish, kagahapon nga pala. Ang saya namin sa Montevilla. Tsaka nga pala, mamaya, pupunta ulit kami. Kung gusto mong sumama, kung pwede ka.
Oo nga, Irish.
Ah, Yeye, Rosalie, bawal ulit ako sumama eh. Kasi umalis ulit si tatay at si Jackie. Iniwan na naman ako ng tatay ko para magbantay ng bahay.
Ah, ganun ba, Irish? Kawawa ka naman. Ano yan, di ka na ba mahal ng tatay mo? Ba't palagi kang iniiwan?
Oo nga, Irish. Parang hindi ka na mahal ng tatay mo.
Oo nga, Yeye, Rosalie. Siguro nga tama kayo na hindi ako mahal ng tatay ko. Bakit kaya siya ganun?
Irish, di rin namin alam eh kung bakit ganun yung tatay mo sa'yo.
Sige na, Irish. Aalis na kami. Pupunta pa kami Montevilla eh. Tara na, Ye.
Tara na!
Irish, andiyan ba yung tatay mo?
Ah, wala po, Tito Aris.
Ah, ganun ba, Irish? Saan ba nagpunta yung tatay mo?
Tito Aris, di ko po alam kung saan po sila nagpunta. Kasi po, lagi po nila ako pinagbabantay ng bahay.
Ah, ganun ba?
Tito Aris, pwede po ba ako magtanong sa inyo?
Oh, ano naman yun?
Tito Aris, mahal po ba ako ng tatay ko?
Oo naman. Oh, bakit mo naman natanong?
Tito Aris, bakit po ganun si tatay? Kapag aalis po siya, lagi niya po kasama si Jackie. Di niya po ako sinasama. Saan po ba siya pumupunta? Kaya po, Tito, tinanong ko po sa inyo kung mahal ba ako ng tatay ko.
Hindi pa pala sa'yo nasasabi sa'yo ng tatay mo kung bakit si Jackie lagi ang kasama.
Di ko po alam, Tito eh. Bakit po ba?
Ah, kasi ganito yun. Ipapaliwanag ko sa'yo ha.
Aris, Aris!
Ay, teka lang. Oh, Kuya Agustin, kayo pala. Bakit?
Baka pwedeng pakibantay mo yung pamangkin mo doon kasi pa-check up ko si Jackie, inuubo pa rin.
Ah, ganun ba? O sige, ako nang bahala kay Irish.
O sige, alis na kami ha.
O sige.
Ganun po ba, Tito?
Oo, ganun, Irish. Kaya sana, huwag kang magagalit sa tatay mo, magtatampo sa kapatid mo ha. Ngayong alam mo na yung katotohanan kung bakit laging kasama si Jackie, sana maintindihan mo kung anong kalagayan ng kapatid mo.
Opo, Tito. Ngayon alam ko na po ang katotohanan, di na po ako magtatampo sa dalawa, kay Jackie at kay tatay. At manghihingi na po ako ng sorry sa kanilang dalawa.
Tama yan, Irish. Humingi ka ng tawad sa tatay mo, lalong-lalo na sa kapatid mo.
Tito Aris, andyan na po si tatay tapos si Jackie.
Sige na, puntahan mo na.
Tay, sorry po.
O Irish, ba't ka humingi ng sorry sa akin?
Tay, alam ko na po ang lahat kung bakit po umaalis kayo ni Jackie. Kasi po may sakit po siya. Kaya po humihingi po ako ng tawad sa inyo. Sa tuwing aalis po kayo ni Jackie, lagi po akong nagtatampo. Ngayon alam ko na po ang katotohanan. Kasi po, dahil po kay Tito Aris, alam ko na po ang lahat. Sana po mapatawad niyo po ako.
Ngayon alam mo na anak, buti sinabi na sa'yo ni Tito Aris mo na kaya kami parating umaalis kasi pina-check up ko yung kapatid mo. Sana ako mapatawad mo rin ako. Kasi kaya hindi ko muna sinasabi sa'yo kasi ayoko rin mag-alala ka sa kapatid mo.
Totoo yun, Ate Irish, na may sakit ako. Baka kasi mag-alala ka. Kaya hindi pinasabi sa'yo ni tatay. Kaya naman, Ate Irish, sana mapatawad mo ako kung nagtatampo ka.
Oo naman, Jackie. Kapatid kita eh. Mahal kita. Pwede ba bayakap?
Oo naman.